Magaling magtago ng nararamdaman ang babae. Minsan nakatawa pa rin yan kahit hindi na siya masaya sa nangyayari. Ganon sila kagaling magpanggap. Kaya pa rin kumilos na parang ayos lang lahat kahit kakagaling lang sa iyak. Imagine, kinakaya niyang maging normal sa harap ng ibang tao kahit hindi kayo okay. May mga bagay siyang hindi sinasabi sa'yo dahil baka sabihan mo lang siyang OA. Hindi naman sa naglilihim siya sa'yo. Minsan hindi niya nalang sinasabi dahil baka makadagdag lang sa problema niyo. Kadalasan kasi kapag nag-open siya ng problema, sasabihin mo gumagawa lang siya ng pag-aawayan. Tapos kapag naipon yung galit niya, sasabihin mo hindi mo kasalanan. Pansin mo minsan kapag nag-away kayo, may kasalanan kang bigla na lang niyang babanggitin. Yun yung mga gusto niyang sabihin pero mas pinili niyang kimkimin. Yun yung mga bagay na gusto niyang pag-usapan pero akala mo kadramahan. Mga problemang hindi mo nahahalata kasi hindi ka marunong makiramdam. Kahit nakakarindi siya kapag galit, lagi mo pa rin siyang papakinggan. Kahit matagal na kayo, lagi mo pa rin siyang kakamustahin. Kasi minsan may mga bagay siyang gustong pag-usapan pero hindi niya kayang sabihin.